I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature.
What is up mga boss? Uh, welcome back sa ating channel. So may ginagawa na naman tayo ngayon na Burgman Street. So unang version to mga boss. Bale tinakbo niya forty-four thousand kilometer. So medyo may edad na yung takbo ng motor mga boss. So ito check natin yung I S C kung umiikot pag on natin ng susi. So ang problema pala ng motor ng customer mga boss, bali uh, wala siyang minor. Tapos malakas pa sa gasolina. So nagrereklamo yung uh, si boss dahil malakas sa gas yung motor niya. So step by step na lang mag-check kung sira na yung I S C. So ganito lang yung check natin mga boss. Panoorin niyo lang hanggang dulo. So gagawin natin to ng maayos mga boss. So pag on natin ang susi, dapat iikot na siya. So ang nangyayari sa kanya, ay niya umikot. Parang konti lang yung ikot niya ng I S C. So parang nahihirapan siya. Pag ganito kasi mga boss yung uh, I S C, palitan nyo na lang to ng bago. Ang marirecommend ako sa inyo mga boss na I S C, pwede kayong mag-manual I S C na lang mga boss para kung sakali, kayo na lang mismo yung magpipihit ng minor. So titino na yung uh, motor niyo mga boss. Kasi kung halimbawa nga uh, bibili kayo ng ano, ng uh, bagong I S C, pag uh, tumig- tumagal yung uh, motor, so babalik pa rin sa dati. Ganun pa rin yung sira ng motor. Sa, kaya ang uh, advice ko sa inyo, mag-manual I S C na lang kayo mga boss. So marirecommend ako sa inyo mga boss yung manual I S C Racing Monkey. So subok ko na to mga boss, tumatagal siya talaga ng mahigit dalawang taon. So ito yung uh, manual I S C na ikakabit natin sa motor mga boss. So stay tuned lang, ganito lang yung gagawin natin. So panoorin nyo lang hanggang dulo mga boss para makakuha kayo ng tip at idea sa pagkabit ng manual I S C. So stay tuned lang mga boss.
Start na ba?
Pero
Ha?
mataas.
Binaba ko yan.
Sa mga one six lang, mainit na yung makina. Mga one five lang pwede na yan. Ah, pwede na yan. Yan, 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 ganyan lang.
Ilang buwan to?
Eh, okay na.
Patuyo eh, patuyo yung
Okay na, oh. Ayos, oh. Quality. Abar. Ayun, oh.